Maraming salamat sa mga patuloy na nagsusuporta sa ating channel mga idol, uh, sa mga nag-likes, sa laging nagko-comment sa ating comment section, sa mga bago nating upload. Maraming salamat sa inyo. Shoutout din sa aking mga member, uh, sa patuloy na pagsuporta sa aking mga channel. Maraming salamat mga idol. Shoutout kay Joey Villarino, kay Maricel Nakil, Sheila Budino, Angelito Brunola, Miss Miami Laurel, Richard Umpan, Tita Jean Perez, Harry Chan, Arnold Salazar, Miss Miami Laurel, dalawang account, maraming salamat idol, kay Torin and Your Friends at kay Merlinda Alves. Mabuhay po kayong lahat mga idol. Shoutout din sa lahat ng mga O F W. Pakisupport na din mga idol sa isa kong bagong channel, ang Santilmo. Sana tulungan niyo akong makaabot ng one thousand subscriber mga idol. Maraming salamat sa inyong lahat. Simulan na po natin ang ating kwento. Matapos na makapag-usap ang dalawa, agad nang muling naglalakad ang mga ito. At habang papalapit ang mga ito, doon sa may sabungan, nakita nila ang paglapit sa kanila ng matandang si Tata Banog habang nakangisi pa nga ito doon kay Nanay Candida. Binili na naman agad ng matandang babaylan ang kanyang dalawang mga apo na huwag munang magpakita ang mga ito ng kagaspangan sa kanilang ugali at pakikitungo doon sa matandang albularyong dibino. Kailangan muna nilang tapusin ang pananabong, kailangan muna nilang makuha at sumakay sa mga ipinapakita ng mga ito kahit na alam na nila ang tunay na pagkatao nitong si Tata Banog. Tahimik lamang din ang magkapatid na sina Abu at Akiko habang inilihis na lamang ng mga ito ang kanilang paningin. Agad naman na binati sila ng matanda. Sinagot naman ito ng malumanay at maayos ni Nanay Candida at hindi na sinabi pa ng babaylan ang mga nangyayari tungkol sa kanilang napag-alaman at nabalitaan na pagkamatay ng mga sugarol at ng tatlong matatanda. Tulad din ng babaylan, hindi na din sinabi pa nitong si Tata Banog na saksi ito sa ginawang pagpatay naman ni Nanay Candida doon sa mga aswang na nagpunta sa kanilang tinitirhan kagabi lamang.
Maraming tao na doon sa loob at labas ng sabungan. May mga dayo pa rin, ngunit dalawa na lamang sa mga dayo ang nakakapasok sa huling laban at huling pasabong. At karamihan na lamang sa mga ito, manonood na lamang sa huling mga bakbakan ng mga manok. Napapansin na din nila ni Nanay Candida na doon sa gitnang bahagi ng mga kabahayan may mga nakakabit na sulo at mga kakaibang banderitas at may nasipat din sila ng mga kawayan at mga misa ang nandoon sa gitnang bahagi. Pakiwari nila ni Nanay Candida, doon gaganapin ang kapistahan ngayong gabi. At hinala din nila ni Nanay Candida, mag-aalay na naman ang mga ito mamayang gabi at sigurado sila na mga tao ang pang-alay ng mga aswang na ito. At alam na nila kung ano ang mga dapat na gagawin. Wikang pabulong nitong si Nanay Candida doon sa dalawang mga apo. Kailangan muna natin na maipanalo ang mga sultada, mga apo, ngayong araw na ito. At kayo na ang bahalang magbitiw. Kayo na ang bahalang magpabaon ng mga usal. Hindi ganon kalakasan at gumagana ang mga usal. Ngunit nababatid kong mahanapan pa rin ito ng paraan. Lalo na ikaw, Akiko, dahil nga kalikasan ang iyong kapangyarihan at nagagawa mo na ito doon sa isla ng Paraiso. Kaya nakakatiyak akong kaya mo rin gawin ang mga bagay na iyon dito sa lugar ng Katunggan. Kailangan din na maantala natin ang kanilang gagawin mamaya na mga pag-aalay. Kailangan natin na mailigtas ang lahat ng mga tao, lalo na ang bihag ng mga aswang na ito. Kunin muna natin ang kampyonato bago tayo gagawa ng paraan. Napapansin din itong si Nanay Candida na wala na ang mga tao. Wala na ang mga taong nanonood kahapon sa pasabong. Lahat kasi ng mga nandrito, purong mga aswang na lamang ang mga ito at mayroong iilang mga engkanto. Hinala nitong si Nanay Candida, maaaring ramdam pa rin ng mga tao ang sobrang sakit dahil sa pagkamatay ng tatlong matatanda. Habang naghintay naman ang mga ito ng abiso ng Supremo para masimulan na ang mga sultada sa huling araw ng pasabong ng kapistahan, nagpupulong muna din ng ilang mga minuto sina Supremo Lupos at Tata Banog.
Agad nang napag-usapan ng mga ito ang mga pangyayari kagabi lamang kung saan kitang-kita at saksi itong si Tata Banog sa ginawang paglipol ni Nanay Candida doon sa mga dayong aswang at saksi ang albularyong dibino kung gaano kabagsik ang ginawa ng matandang babaylan. Sinabi din itong si Tata Banog na kailangan na nilang gumawa ng paraan para mailigpit na ng tuluyan ang grupo nila ni Nanay Candida. Wika nito doon sa kanyang kapatid na Supremo. Kapatid na Lupos, kakaiba ang kalakasan ng matandang babaylan tulad ng ating inaasahan. Hindi ito magiging tanyag bilang babaylan at mananabong kung walang sapat na dahilan. Kung hindi natin kayang talunin ang kanilang mga panabong sa huling mga sultada sa araw na ito, agad na natin gawin ang naiisip mong paraan. Kailangan natin na gawin ito doon mismo sa loob ng sabungan. Dahil sa mga pagkakataon na ito, mapapalibutan natin agad at magagawa ng paraan ang mga ito. Dahil doon sa loob, nakakatiyak akong lahat ng mga nandoon ay mga aswang. Kayang-kaya na natin na gawin ang ating binabalak sa kanila. Sinang-ayon na naman agad ito ni Supremo Lupos, kaya agad na tinawag nito ang dalawang mga tauhan para abisuhan ang lahat ng mga aswang doon sa loob ng sabungan tungkol sa kanilang binabalak. At kapag patuloy pa rin na mananalo ang grupo ng matandang babaylan, gawin na nila ang pagkatay sa mga ito. Ngunit kailangan nilang malatagan muna ng mga malalakas na mga orasyon ang tatlo dahil batid nila kung gaano kalakas ang mga ito. Kailangan na malatagan nila ng mga usal pampahina ang kaloob-looban ng sabungan. Matapos na makapag-usap ang magkapatid na mga dibino, agad nang lumabas ang mga ito doon sa kubong kinaroroonan at tinitirhan ng supremo ng mga aswang. Papunta na mga ito sa kasalukuyan doon sa sabungan. Ngunit sa mga pagkakataon na iyon, mayroon ng mga inutusan itong si Supremo Lupos na mga tauhang aswang na magdala ng mga mahalagang bagay at mga kagamitan para gawan nila ng ritual ang loob ng sabungan, para makagawa ang mga ito ng malakas na mga usal na pampahina. Kailangan na siguraduhin nila na mapahina muna ang kakayahan ng tatlo para makasigurado ang mga ito na agaran nilang matalo at mapatay ang tatlong mga mananabong na dayo. Ilang sandali pa, nagsigawan na ang lahat ng mga aswang doon sa loob ng sabungan dahil sa tuwa nang makita nilang papasok na ang magkapatid na Supremo Lupos at itong si Tata Banog. Nakasunod naman agad ang mahigit sa sampung mga tauhan, ang mga pinakamalakas na mga tauhan nitong si Supremo Lupos. At habang nagsasalita itong si Supremo Lupos doon sa gitna ng luna at nagpapasalamat sa mga dayo, lihim naman at mabilis na kumikilos na din ang mga tauhan ng Supremo. Mayroong mga isinaboy ang mga ito doon sa paligid ng kalublooban ng sabungan. At habang ginagawa ito ng mga tauhan nitong si Supremo Lupos, nagpabaon din ang mga ito ng malalakas na mga usal. Ilang sandali pa, inaabiso na nitong si Supremo Lupos ang pagsisimula ng mga sultada sa araw na iyon. Wika nito. Simulan na natin ang huling araw ng pasabong. Nasasabik na akong makita at matunghayan kung sino talaga ang pinakamalakas na mga mananabong at mayroong tangan na mababagsik na mga manok. Ngayong araw natin matutunghayan kung sino ang magiging kampiyon. Tulad ng aking ipinapangako, kahit na anuman ang kahilingan ng mananalo ay kinakailangan na gawin at sundin namin ito para mapanatili namin ang respeto ng lahat ng mga mananabong hindi lamang dito sa isla, kundi pati na rin sa mga karatig na mga isla. Ilang sandali pa, nagpalakpakan naman ang lahat ng mga nandoon. Nakakarinig na din ng mga pag-angil at pagngasab sina Nanay Candida. Ngunit walang pakialam na ang babaylan sa kanilang naririnig dahil nakatuon na ngayon ang kanilang pansin Sa papalapit na mga sultada sa araw na iyon. Wala na ding pakialam pa ang matandang babaylan kung sino ang kanilang makakaharap. Basta ang nasa isip ngayon nitong si Nanay Candida, pati na ng kanyang mga apo, talunin nila ang lahat ng kanilang makakalabang mga manok. Ilang sandali pa, nang humudyat na ang pagsisimula ng mga sultada, unang sumalang doon ang mga dayo. Kaya sa mga pagkakataon na iyon, lihim pang nagmamasid at nagmanman itong si Nanay Candida sa mga kaganapan sa buong paligid. At dito niya naramdaman ang kakaibang mga presensya na hindi niya mawari. Nagtataka ang babaylan dahil wala ang mga presensyang ito kanina. Kaya batid niyang parang mayroong gumagawa ng mga ritual sa paligid ng kaloob-looban ng sabungan. Kaya agad na inilibot ng palihim nitong si Nanay Candida ang kanyang mga mata at pinagmasdan at pinag-aralang mabuti ang mga kilos at galaw ng lahat ng mga aswang na nandoon. At dito niya nasipat ang ilan doon sa mga aswang na abalang-abala sa mga hindi pa niya mawari na mga ginagawa. Naglilibot ang mga ito doon sa kalublooban ng sabungan na parang may mga isinasaboy. Napansin din ng matandang babaylan na habang ginagawa ito ng mga aswang, bumuka-buka ang bibig ng mga ito, na ibig sabihin lamang naglatag na din ng palihim ang mga ito ng mga orasyon. Agad na nakaramdam ng panganib itong si Nanay Candida. Napapamura na ang matandang babaylan. Batid niyang may mga ginagawang ritual ang mga aswang na ito na siyang nagbigay sa kanila ng kakaibang pakiramdam na hindi nila mawari. Pati sina Akiko at Abo, nakakaramdam na din ng paunti-unti ang mga ito ng pamimigat sa kanilang mga katawan. Napalingon pa nga ang dalawa doon kay Nanay Candida para kumpirmahin ang kanilang mga naramdaman, kung naramdaman ba ito ni Nanay Candida. Kaya agad na bulong ng babaylan. Wika nito doon sa dalawang apo. Huwag kayong magpapahalata. Mukhang gumagawa na ang mga ito ng paraan para mapahina ang ating mga kakayahan. Kailangan ko munang wasakin ang mga ito. Huwag kayong magpapahalata sa kanilang ginagawa at humanda na kayo sa maaring mangyayari at gawin ng mga ito sa atin. Akiko, Abo, Sa mga pagkakataon na ito, lihim ng pinagalaw nitong si Nanay Candida ang kanyang mga baging na nandoon sa ilalim ng lupa at ibinaon niya doon sa kanilang kinaroroonang sabungan. Pinagalaw niya ang mga baging na ito na mayroong nakabaon na mga usal para mabasag ang mga usal na nakalatag ng mga aswang at mawasak ang ginagawang ritual ng mga ito. Ginawa naman ito ni Nanay Candida ng dahan-dahan para hindi maramdaman ng mga kalabang aswang ang kanyang ginawa at mga inilatag na mga orasyon. Bulong-bulong pa nga ng matanda. Matagal na ako sa larangan na ito. Hindi ninyo ako maluluko at maisahan. Tingnan natin mamaya. Ilang sandali pa ang mga lumipas, nagpapatuloy naman ang mga sultada ng mga manok. Samantalang sina Tata Banog kasama ang kanyang apo na si Mako, mariin nang nagmanman ang mga ito doon sa grupo nila ni Nanay Candida. Dumating na ang oras nila ni Nanay Candida para lumaban na din ang kanilang mga panabong. Kalaban nila ang ibang mga dayo, mga aswang man o mga engkanto, hanggang sa sunod-sunod ng nananalo na naman ang mga manok nila ni Nanay Candida. At kahit na inuulit-ulit pa nila ang dalawang mga panabong na manok, ang kulay ugis at kulay itim, nananalo pa rin ito. At lahat ng mga kalabang manok tinapos lamang sa loob ng ilang mga minuto. Dito na naglalakad itong si Tata Banog para kausapin ang kanyang kapatid na si Supremo Lupos. Hudyat iyon para gawin na nila ang kanilang binabalak doon sa grupo nila ni Nanay Candida. Agad naman na napansin ito ng babaylan dahil kahit na nakipagsabong pa si Nanay Candida, mariin pa rin na nakikiramdam at nagmanman ito sa mga kilos at galaw ng mga kalabang aswang, lalo na doon sa magkapatid na sina Supremo Lupos at Tata Banog. Nang makita nitong si Nanay Candida ang ginawang paglapit nitong si Tata Banog doon sa kanyang kapatid, kinutuban agad ng masama ang babaylan. Agad na lumapit na din ito at bumulong doon sa kanyang dalawang mga apo. Wika nitong si Nanay Candida.
Sa tingin ko, Abo, Akiko, gagawin na ng mga ito ang kanilang binabalak. At kapag palibutan tayo ng mga ito, susuko tayo. Kailangan natin na makuha muna ang kalooban ng mga ito. At kung saan man tayo dadalhin, nakakatiyak akong hindi agad tayo papatayin ng mga ito. Kailangan na ilayo muna natin ang mga ito doon sa maraming mga tao, saka tayo lalaban sa kanila. Hinala ko, gagawin tayong pang-alay ng mga ito, pangdagdag sa kanilang kapistahan. Kailangan natin na sakyan muna ang kanilang plano. Sa ganong pamamaraan, mapag-aralan din natin ang buong kapaligiran, lalo na doon sa gitnang bahagi ng mga kabayan kung saan nakapwesto na doon ang lahat ng mga kagamitan pang-alay ng mga ito. Gustong tumutol sana nitong si Abo, ngunit agad naman na sumabad itong si Akiko at sinisigurado na walang mangyayari sa kanila. At kapag may gagawin ang mga ito, hindi magdadalawang isip ang dalagitang babaylan na tawagin at gamitin ang kanyang gabay. Ngunit sa ngayon, kailangan munang sakyan nila ang binabalak ng mga aswang at ng albularyong dibino. Dahil batid din itong si Nanay Candida na hindi basta-basta ang magkapatid na ito. Dumating na ang huling sultada para sa kapistahan na iyon. Maglalaban ang mga manok nila ni Nanay Candida at ang mga manok nila ni Supremo Lupos. Ngunit sa mga pagkakataon na iyon, napansin na nitong si Nanay Candida ang pagdami ng mga aswang doon sa likurang bahagi ng kanilang kinaroroonan na parang nakapwesto na ang mga ito. Samantalang sina Tata Banog naman at ang apong si Mako, umikot na din ang mga ito at palihim na nagpunta doon sa kanilang likuran. Ngunit lahat ng mga pangyayaring ito, batid at alam na alam ni Nanay Candida. Tulad ng kanilang binabalak, sakyan muna nila ang plano ng kanilang mga kalaban. Nang abisuhan na nitong si Supremo Lupos ang kanyang mga tauhan na dapat nang simulan ang huling mga sultada at labanan.
Agad na pumasok doon sa loob ng luna ang dalawang mga aswang na bitbit din ang dalawang kulay pula na mga panabong. Samantalang sina Nanay Candida, nandoon naman ang mga ito doon sa tapat at bitbit din ang kanilang mga panabong na manok. Wika pa nga nitong si Supremo Lupos na sa mga sandaling iyon, pumasok na muna doon sa loob ng luna. Talagang nakakasabik ang mga kaganapan, Nanay Candida. Hindi ko inaasahan na tayo pa ang magkakaharap para sa huling labanan. Tulad ng aking sinasabi at sa mga balitang dumating doon sa kabilang mga lugar, kung sino man ang magiging kampyon, magkakaroon ito ng kahilingan. Lahat ng mga kahilingan na gusto ng kampyon, susundin namin ng walang pag-alinlangan. Kaya sisikapin ninyong manalo sa mga sultadang ito. Sagot naman itong si Nanay Candida na nakipagtitigan na doon sa supremo ng mga aswang. Ang sagot naman ng babaylan, Tama ka, Supremo. Nakakapanabik ang pananabong sa lugar ninyo. Hindi ko inaasahan na makakaharap ko ang mga panabong ninyo dito sa huling laban. Nakita nitong si Nanay Candida nang ngumiti lamang itong si Supremo Lupos at pagkatapos agad na itong tumalikod palabas ng kanilang kinaroroonan at para na rin masimulan ang unang sultada ng kanilang mga panabong na mga manok. Wika naman itong si Nanay Candida doon sa kanyang dalawang mga apo na hinayaan na ang dalawa ang magbitiw sa kanilang mga panabong sa laban na ito. Mga apo, kahit nabatid na natin ang kanilang binabalak, tatalunin pa rin natin ang kanilang mga manok. Tulad ng aking paalala, kung may gagawin man ang mga ito na masama sa atin, huwag muna tayong pumalag dahil nakakatiyak akong hindi muna tayo papatayin ng mga ito. Pagkatapos, sinimulan na ang unang sultada. Manok na ugis ang unang gamit nila ni Nanay Candida. Kahit na alam na ng mga aswang ang binabalak ng kanilang supremo at ng dibinong albularyo na si Tata Banog, nasasabik pa rin ang mga ito na matunghayan ang lakas ng mga manok ng mga ito. Lalo na ang manok galing sa grupo nila ni Nanay Candida. Hindi din kasi maikaila na malakas talaga ang mga panabong ng mga dayo, lalo na ang grupo nila ni Nanay Candida. Sa dalawang araw na dumaan na mga sultada, ni minsan hindi man lamang nakita nilang nasugatan ang mga manok na panabong ng mga ito. Ilang sandali pa, kahit natakot ang mga aswang sa kanilang supremo at kay Tata Banog, pumusta pa rin ang mga ito doon sa manok nila ni Nanay Candida at naniniwala pa rin ang karamihan sa mga ito na mas malakas ang panabong na daladala ng grupo ng babaylan. Nagkahati-hati na ang opinyon ng lahat ng mga mananabong na mga aswang doon sa loob ng sabungan dahil marami din ang pumusta doon sa manok ng kanilang supremo. Marami din ang naniniwala na mananalo ang manok nila ni Supremo Lupos kalaban ang mga dayo. Muling umingay na naman ang kaloob-looban ng sabungan nang bitiwan na ng magkabilang panig ang kanilang mga panabong na mga manok dahil umarangkada agad ang mga ito sa pag-atake sa bawat isa. Pansamantalang nakakalimutan muna ng mga aswang ang kanilang masamang binabalak doon sa grupo ng babaylan dahil sa ngayon nakatuon na ang kanilang pansin doon sa dalawang mga manok na umarangkada ng pag-atake na kahit nandoon sa gitna ng ere, nagpapalitan pa rin ang mga ito ng mga pagpalo at pagtuka hanggang sa kanilang pagbagsak doon sa luna. Patuloy pa rin na nagpapalitan ang mga ito ng mga pag-atake. Sa ilang mga minutong bakbakan ng mga manok, wala pa silang nasisipat na dugong tumatagas galing sa mga ito, na ibig sabihin lamang sa ilang minutong bakbakan ng mga manok na walang humpay, walang nasusugatan pa sa mga ito.